Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. <laughs> Ang laki ng tiyan ko. Medyo sumasakit yung ano. And yun nga, meron tayo ditong KFC. Fried chicken ng KFC. Yan, meron tayo ditong french fries. Bali, take out to, guys. And meron tayo ditong ano, ano to? Ah, may ano sila, may chicken popcorn. Alam nyo ba dati, guys, ang KFC nila dati, pa-fillet-fillet lang sila. Maliliit, kaya hindi kami masyado, hindi kami kumakain. Minsan lang namin trinay kumain noon, nung bagong bukas ng KFC. Kasi nga, ang konti talaga, guys, ng ano nila, ang liliit. Ayan o, ganito lang dati yung fried chicken nila, o. Pa-fillet-fillet lang ba siya dati? Pero eto kasi ay, ano, eto ay yung bucket. Yung bucket ba? Yung isang bucket siya. Yung pang family ba? So, meron sila nito. Meron silang ganito, fillet. Meron din silang chicken popcorn. Tapos, meron silang mayo. Ayan. Hindi ko alam kung itong mayo free or may bayad. Kasi minsan binabayaran to. Dito ha, di ko alam sa atin. Pero dito kasi hindi sila nagbibigay ng free na sausawan. Parang something may bayad yata. Pero itong family pack, hindi ko alam kung free yung ano, yung sausawan ng family pack. Meron din silang ketchup. And ito na yung, yan, oh, malalaki na ang manok nila. Ayan, oh. Wow, sobrang laki. Ang crispy. Ah, ang bango. Namiss ko yung ganitong amoy ng chicken. Ah, apat lang pala siya. Di ko alam kung ito ay full or kalahati lang. Apat, apat lang to. Ayan. Dalawang malalaki. Siguro ito yung part ng ano, breast. Tapos ito pakpak. Tapos ito legs. Ayan. So, apat itong fried chicken nila. Tapos, apat din yung fillet.
Anong tawag dito? Oo, ayan o. Apat din. Tapos yung sa chicken, ayan. Sa chicken popcorn, yan. And meron din silang french fries. Yon. And meron ding soft drinks, pero dahil nga hindi ako pwede sa soft drink, hindi ako masyadong umiinom. Minsan lang kapag yung namimiss ko lang, ayun. Pero hindi gaano. More on water ako. So, ayan yung ating fried chicken. Gustong-gusto ko ng fried chicken. Yung ganito, yung, alam nyo yon? Ay, kasi ang tagal-tagal na na ano. Siyempre, itatransfer, yung maliit, itatransfer ko. Kasi nga, alam nyo na, mahilig din sa fried chicken yung ating alaga. Ayan. Ang sarap naman. Tamang-tama. May kakainin din yung alaga ko mamaya pag-uwi. And tikman natin tong kanilang chicken popcorn. Sausawan. Ay, spicy. Maanghang. Wait lang. Maanghang to. So, ito, ganun din. So, mayonnaise tayo. Sarap. Tapos yung ating french fries. Tama. Itabi ko tong mayonnaise kasi gusto ng anak ko ang mayonnaise. So, unahin muna natin. Isang piraso na lang muna ang itatabi natin to. Yeah. Unahin muna natin ang isang piraso muna. Kain tayo ng ating KFC. Pangalawang beses pa lang namin kakain ng KFC. Kasi nga dati ang KFC nila kaliit. Kumbaga, mahal, tapos hindi sulit yung, ang mahal siya, tapos ang liit nung ibinigay na Na chicken, parang lugi ka, parang hindi sulit, parang ganun dati. Kaya sabi namin kahit mahal, titiisin namin na hindi kakain sa KFC. Kaso, nitong mga nakaraan-nakaraan, nakita ko sa mga post nila. Tapos nung pumunta si na Rose sa CG, tapos kumain sila sa KFC, sabi ko, "Hala, ang lalaki na ng ano ah, ang lalaki na ng servings nila sa ano ah, sa chicken." Sabi ni Rose, oo nga daw. Malalaki na. Hindi ganito dati. Kaya sabi ko dati, mas okay pa sa Express Valley. Kasi sa Express Valley, malalaki ang chicken nila, as in buong legs, ganyan yung breast nila. Sarap. Nakakamiss. Wala akong mapaglagyan ng ketchup ko. Dito na nga lang. Sarap, sarap. Nakakamiss kumain ng mga ganitong pagkain. Namiss ko talaga, oh. Ang crunchy. <laughs> Ay, nako. Palimang buwan na ang tiyan ko, pero yung paglilihi ko sa mga pagkain eh. Maanghang. Ano natin maigi? Okay naman. Okay naman yung pagkakaluto. Minsan nakakatakot lang kumain sa mga <laughs> kasi may mga napapanood ako minsan, lalo yung sa fried chicken, fried chicken nila minsan. Alam nyo yon? Baka mamaya. Okay naman. Hindi naman siya mamasa-masa. Sarap. Yung family pack nila sulit para sa ano, kapag ang anak mo isa lang. Parang ako, si Asher lang, saka si Asis, kasya tong family pack. Tipid siya.
Kasi may french fries din naman, may ano pa, chicken popcorn pa. Tapos apat-apat piraso yung ano, chicken. Sarap naman kumain eh. Ang crunchy. Kaya naman nakabili si Asis pala nito. Pumunta siya ng Bharatpur. Nag-process siya ng papel ng tuktok. Yung ano, yung ruta ng tuktok. Yung kagaya ng pinrocess namin dati, 6 months ago, yun yung pinrocess niya kanina. Kaya, nakadaan siya ng KFC. Ang KFC sa CG, sa Bharatpur. Walang KFC dito sa amin. At KFC lang ang nag-iisang fast food na meron dito sa Nepal. Walang Jollibee, walang McDo, walang ano pa yun. Ano lang, KFC lang talaga. Ang unang branch ng KFC sa Kathmandu. Hanggang sa last year or 2 years ago, nung binuksan ang ano, nung binuksan ang CG Mall, nagkaroon ng KFC dyan. Sarap. Ang lambot pati ng meat niya. Sarap kumain, guys. So, ito yung ginawa natin, KFC mukbang. Nakaraan masakit yung ano ko. Napwersa yata ako, guys, kasi naglinis ako ng ceiling fan. Eh, mataas ang ceiling fan namin, di ba? So, kailangan kong tumungtong dito. Yung akyat baba, akyat baba ko yata habang naglilinis ako ng ceiling fan. Kaya naramdaman ko sumakit doon sa ilalim. Sumakit siya sa ilalim. Tapos yung dito sa may bandang puson, ang sakit din. Mabigat siya na halos hindi ako makalakad sa sobrang, hindi siya masakit dito sa may puson. Mabigat lang siya. Ang masakit yung nandun siya sa ilalim, yun ang masakit.
Yung akyat-akyat baba ko yata, naglinis kasi ako ng ceiling fan namin. Kaya maghapon akong nakahiga. Pinagpahinga-pahinga ko yung pakiramdam ko. Tapos umokay naman. Isang araw ko lang naman naramdaman. Kahapon naman, maghapon okay naman na ako. Kaya, sabi nga ni ate sa akin, ni Ate Bevic, yung nurse na ano, nasa Saudi, taga Saudi. Sabi niya, ano, hinay-hinay ka sa kilos ko daw. Saka sabi niya, iwasan mo yung mag-premature ba. Kasi madalas nga masakit dito sa may bandang ibaba. Dito. Parang may something na lalo nung nakaraang araw, ano, humihilab yung tiyan ko. Grabe. Dito, nahilab siya, ganyan. Pagod siguro. Kasi nagtanggal ako ng mga agyo-agyo ba. Wala namang masyadong agyo ba sa amin. Mga mangilan-ngilan lang ba yung mga... Kasi kahit nagtanggal ka ngayon, bukas makakakita ka ulit ng mga ano, ng mga spider web. Eh si Asher kasi natatakot. Gusto niya ang spider, pero pag nakakita ng spider web, natatakot siya. Siguro ini-imagine niya may spider web, may ghost ba. Yung makakita siya ng spider web, sabi niya, "Mommy, Mommy, there's a spider web." Kaya ginagawa ko, tinatanggal ko, lalo sa CR. Hindi yan mapasok ng CR na maraming mga agiw-agiw. Natatakot kasi siya. Kaya hindi yan nakakapag-CR sa ibang ano, CR, lalo sa labas. Papasok pa lang ng CR, ganyan na siya sa ceiling. Pag nakita niya na na maraming mga agiw, hindi na yan tutuloy, papasok. Kaya yun, naglinis kasi ako, nagkirkir ako, parang napagod yata ako, kaya yun, sumakit yung, lalo dun sa ilalim, parang, alam mo yung balat na parang hinihilang ganon, na masakit, na makirot, ganon yung naramdaman ko doon sa ilalim, sa loob. Kaya, tinatawagan namin yung OB. Busy naman yung OB nung tumawag kami, nasa emergency room daw siya, siguro. Kasi nga, nasa Bharatpur yun, di ba? Busy yun. Bharatpur Hospital, araw-araw busy yun, araw-araw may mga nanganganak na andun siya. Ah, yun. Sarap. Nagmukbang ako ng KFC. Mamaya may pagkain yung alaga ko. Si fried chicken din yun si Asher. Sabi niya, "I like fried chicken."
Sarap talaga sa pakiramdam pag napagbigyan yung gusto mo na kainin. Alam mo yung nag-crave ka ng pagkain tapos nakain mo? Sarap sa pakiramdam. Kasi minsan may mga gusto kang pagkain tapos hindi mo nakakain. Parang, ay, may jelly pala ako dito, oh. Minsan may gusto akong kainin tapos hindi ko nakakain. Kahit na anong kain ko, hindi ako nabubusog. <laughs> Hindi ako nakakaramdam ng busog. Minsan.